Hi guys! Meron ako ditong tatlong bote ng pulot. So, iba-iba ng binilhan namin yan. Ito yung una kong binili, ito yung pangalawa, at ito yung ngayon lang. So, i-test natin siya ng apoy. So, yon. Meron dyan si Mr. Posporo at nilagyan ko na ng kanya-kanyang laman itong takip. So, yon. Yan yung binili namin ngayon.
Good.
Ito yung una naming binili. Pag lumingas daw do sa posporo, good siya. Pure honey. Wala siyang halong tubig or asukal. So, ito naman yung itetest natin. Yung pangalawang beses kong binili. Ayan. Di ba ang hirap niyang palingasin? So, hindi ko sinasabing hindi to pure, pero siya lang yung hindi pumasa. So, feeling namin ito ay may halong tubig or asukal. Kasi hindi talaga siya lumingas dito sa posporo. Pero itong dalawa, so okay naman. Tapos ito ay na water test ko na rin siya. At mabilis din itong humalo sa tubig compare dito na nasa ilalim lang siya nung baso. Hindi siya nagmimix sa tubig. So, yon. Ito lang yung sure kami na feeling namin ay pure honey siya. So, yun lang. Bye!